Yung mga ginagawa ngayon ni Sara Duterte, hindi na po yun nakakagulat. Ano ba yung mga yun? Yung pag-endorso ng maraming senatoriables. Oh, yung kahit uh, pag-endorso ng mga mayors, naandyan na. Naandyan lagi si Sara Duterte. Siyempre, ito yung panahon or tinatawag na um, damage control. Mm, hanggat kaya pa. <laughs> Hanggat kaya pa, ayan, um, pipilitin at gagawa ng paraan para magkaroon ng mga kaalyado itong si Sara Duterte. Totoo, papalakpakan talaga siya dyan. Siyempre, yan yung gusto rin nitong mga nasa paligid ni uh, Isko Moreno. Pero ang totoo, yun pong mga taga-suporta mismo ni Yorme dyan sa Manila, City of Manila, ay galit na galit at ayaw, hindi gusto ang nakikitang ito, yung pag-appear nga na si Sara Duterte sa campaign rally na itong si Isko Moreno. Ito yon. Vice President Sara Duterte joins the campaign caucus of Mayor Isko Moreno. Mm. Vice Mayor Chi Atienza, Congressman Carlo Lopez, at yun nga, yung entire slate nga na itong si Yorme, si Isko. Nanalo pa ba ito? Kasi ang nakikita natin, mukhang medyo mahirapan na. Ano ba ang problema ni Sara Duterte? Ano ba ang problema ng mga taga-suporta ni Yorme kay Sara Duterte? Yun yung malaking katanungan. Hmm, abay, tinawag ba naman na magnanakaw, tamad, manggagamit etong si Sara Duterte? Marami daw kasi sa mga taga-suporta na itong si Isko Moreno na ayaw kay Sara Duterte dahil sa panggagamot nito sa pamumulitika or panggagamit na ito sa pamumulitika. At tinawag nga ng ilan na manggagamit ito, tinawag din na kurap at tamad. May ilan na sinasabi na di kailangan ang kanyang endorso dahil mananalo daw si Isko kahit wala si Sara Duterte. <laughs> So malinaw ito na ang may kailangan uh, ng, ng suporta at yun nga, ng kaalyado ay etong si Sara Duterte. Pero nabasa natin yung komento ng mga netizens, ha? Mukhang, mukhang matibay etong mga etong mga taga-suporta ni, ni Yorme, ano? Hindi mo nga siya sinuportahan noong twenty twenty-two. Ta- Tapos ngayon, iniwan ka ng katandem mo noon, lalapit ka ngayon kay Yorme. E tinaboy mo kami noong twenty twenty-two, ayon sa isang um, uh, post or, or komento. Kahit ano pang sabihin ni Yorme, hinding-hindi ka namin susuportahan.
At mas lalong hindi namin susuportahan si, anyway, kung sino man eto. Wala kayong pinagkaiba kay Isko. Kami may tiwala, hindi sa inyong dalawang pamilya. Marcos siguro at Duterte ang tinutukoy niya. Anyway, yan ang nangyayari ngayon. Napakarami pa siyempre ang nagbubulalas ng kanilang galit. Sabi nga ng isa, yak, bakit andyan si Piattos? Nasisira tuloy ang pangalan ni Isko Moreno. Kahit hindi mo i-endorso si Yorme, mananalo pa rin yan. Baka daw naandyan or bakit daw naandyan si Mary Grace Piattos. Mm-hmm. Yan ang nakikita at nababasa natin. Isa pa daw etong si Yorme, hindi mo dapat pinu- pinapupunta si Sara dyan. Nasisira daw ang imahe mo. Yan. one hundred one percent naman na mananalo ka daw dyan. O, tignan natin. Pero totoo ba na nasisira ng isang Sara Duterte ang pangalan ng isang Yorme? Baka nga, kasi yan yung nakikita rin ng mga taga-suporta na itong si Isko Moreno. Eh. Good luck.